Magandang umaga po, M M D A Chairman Attorney Romando Artes. Good morning, sir. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa P T V Nationwide and sa Radyo Pilipinas. Good morning po.
Morning, attorney.
Good morning po, Attorney.
Attorney.
Ah, may diferensya talaga yung mga, yung mga tao natin doon sa loob, may diferensya.
Attorney Artes. Uh, check mo nga, check mo mabuti.
Kasi pangalawa na yan. Oo. Check, check natin.
Ayan.
Hello po.
Ayan!
Ay, ayun, good morning po.
Hello po. Hello. Hello po.
Pasensya na, sir. Yung mga bata kasi natin medyo na...
Opo, good morning po, Kong Erwin.
Opo, opo. Ng mga staff ko kasi nasa technical, medyo tumatanda na rin po, mga senior na eh.
Ah.
Oh, anyway, anyway, sir, ito pong e-trike at e-bike, uh, Metro Manila Council decision po ito.
<laughs> Okay lang naman po. Opo.
So, this is just in Metro Manila for now, na bawal na sila sa mga National Highway Major Thoroughfares. Tama po?
Tama po, yung po kasing Metro Manila Council Resolution will apply only to Metro Manila. Pero tandaan po natin, Kong Erwin, uh, Sir Anjo, uh, meron na pong issuance dito ang D I L G na
Ayun. Mm. Mm. Ah.
Mm.
pinagbabawal po sila sa National Road, uh, including tricycle.
Ayun. Oh.
So, um, yung pong sa amin dito sa M M D A, yung pong M M C resolution na napas ay para po sa uh, mga kalsada ng Metro Manila na nasa jurisdiction ng M M D A.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Uh, subsequently po, mag-i-issue po ang each L G U ng kani-kanila naman pong ordinansa para ma-regulate kung saan po sila pwedeng dumaan.
Mm. Mm.
Yun.
Mm.
At um, mamaya po may patawag po or may ongoing na po yata na patawag ang L T O
Mm-hmm.
Mm.
na nag-send po ako ng representative dahil ilalatag na daw po nila for consultation.
Mm.
Opo.
Yun naman pong regulation nitong mga e-trikes at e-bikes nationwide.
Mm. Aha.
Mm.
Ayun. Sir, kailan po mag-uumpisa dito sa Metro Manila na ipagbabawal ito? Hindi po ba ito immediate? Meron po bang ilang araw na palugit? Kailan po ang effectivity nito? Itong uh, bawal na sila sa major thoroughfare at road sa N C R. When is this effective?
Well, opo, Kong Erwin, niraroute po ngayon yung pong resolution.
Opo.
As soon as mapirmahan po yan, ipopublish po natin yan. Tapos may fifteen days pa po for effectivity.
Ah, tama. Oo.
Mm.
Tama-tama po yan, magkakaroon po tayo ng massive information campaign para ma-educate po yung ating mga kababayan regarding
Okay.
So, more or less, more or less, attorney, uh, chairman,
po dito sa regulation. Mga mid-April na po.
April, April, ah.
mga April, ayon, April.
Opo.
Oho. Pero kung po pwede, wag na nilang gamitin eh.
Ay.
Wag na muna, di po ba, uh, chairman?
Opo. Actually, pagbabawalan na rin po naman sila dahil nga po meron naman existing na D I L G circular.
Opo, opo. Aha, aha. Ayun.
It's just that hindi na po sila huhulihin at ipipenalize as of this moment.
Oo, aha.
Pero uh, pagbabawalan na po sila.
Ah, okay.
Alright, okay, malinaw. Attorney Romando Artes ng uh, chairman po ng Metro Manila Development Authority o M M D A.
Sir, thank you po for your time. Pinaunlakan niyo po kami. Salamat po at magandang umaga po sa inyo.
Salamat po at magandang umaga.
Thank you po.
Ingat po kayo.
Opo. Kahit sa bike lane ha, bawal ha. Bawal ang mga e-bike sa bike lane.
Okay, bawal.
Bawal na yan. Basta major thoroughfare, huhulihin kayo ng M M D A.
Ay, ay, hindi.